You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil, matapang nang nagkokomento sa mga update post ni Liza Soberano sa kanyang TikTok account. Ganon din recently, sa Instagram account ng dalaga. Pinapakita na nga ni Enrique Gil ang pagsuporta at pagmamahal kay Hopi sa social media. Kinilig ang mga fans sa pa-I love you ni Enrique sa video ni Liza Soberano, na kinagigiliwan din ng kanilang mga fans. Noon pa man, supportive talaga si Ken kay Liza sa lahat ng mga desisyon nito sa kanyang karera. At handa itong maghintay sa tamang panahon kung kailan ang taon na napag-usapan ng dalawa. Malalim na talaga ang usapan ng LizQuen. Kaya kahit anong paninira sa kanilang relasyon, pero nanatili itong matibay. Matatag talaga ang LizQuen. Kaya nilang harapin ang lahat ng pagsubok sa relasyon nila. Ito na ang masasabi nating relasyon na tahimik pero umaapaw ang pagmamahal sa isa't isa. Maraming fans ang tuwang-tuwa sa mga komento ni Enrique Gil sa post ni Liza Soberano. At ganon din kay Casey, ang kapatid ni Liza. Sobrang legit na legit na ayuda ito sa mga fans ng LizQuen.